Next, punta tayo kay Mayor Leni. Okay siya, sige. Kumbaga, may maganda yung saloobin niya, etc. Pero kaibigan niya si Sara Duterte. Remember, pinapasok nga niya sa bahay niya, hinost niya doon. So, paano mo ngayon mapapanagot si Sara kung magpe-presidente si Leni? Hindi niya gagawin yan. And believe me, ayaw nga nila yung ICC eh. Both Bam and Leni, ayaw nila ng ICC. Sinabi nila sa akin yun.
Ah, talaga? Personally? Personally?
No, kung mananalo daw si Leni noong 2022, eh, hindi raw nila ibibigay si Digong sa ICC. Eh ako na nagulantang ako, kaso iniisip ko, sige na, let's just win this thing first, then saka natin siya ipe-pressure, convincing natin siya. Pero that early, sinabi na nila kasi nga kaibigan nila eh. Hindi nila kaaway. Hindi nila kaaway.
Paano niya sabi kaibigan? Based lang ba yan dun sa pagpapasok niya sa bahay niya sa Naga? Or there's something else that you know?
Okay, tingnan mo yung association ni, kahit i-google mo lang, VP Leni and Sara Duterte. If they said anything negative about each other, wala yan. Okay? Ano sila, meron silang cooperation, meron silang partnership. At ito, hindi mo papapasukin sa bahay mo ang isang kaaway mo. Di ba? Kung acquaintance mo yan, papapasukin mo ba sa bahay mo? Baka hindi rin. Di ba? Ang pinapapasok mo lang sa bahay mo ay kaibigan. So, itong optics na ito maliwanag yun. And even up to now, tatanungin kita, Christian, meron ba sinasabi si VP Leni ukol dito sa impeachment ni Sara? Is she in favor or not? Wala.
Parang tahimik.
So bakit natin iisipin na pagka nanalo si Leni, eh, pananagutin niya itong mga ito? Hindi. I am telling you now, hindi. I know these people so much better than the ordinary viewer. Kasi I've worked with them. Naririnig ko yan, sinasabi nila yan. Kaya, yun yung sinasabi ko. Kaya hindi ko sila pwedeng suportahan sa 2028. In fact, kukontrahin ko sila kasi alam ko hindi aligned yung agenda namin.